Para po sa mga madamdamin natin na nagtatanong kung pwede na po bang i-reband ang mga bata. And for today's video, gagawa po tayo ng hair rebond with matching treatment sa client po natin na si baby girl. Ayan, 10 years old pa lamang po yung client natin. As you can see, yung buhok po niya ay makapal, buhaghag, at yung strand niya is mataba. So virgin na virgin po yung buhok niya. So say hello sa ating client na si baby girl. At mag-start na po tayo. Pinashampoo ko po siya ng clarifying shampoo, as in super shampoo dapat po, para pumasok po yung gamot na ilalagay po natin sa buhok ni baby girl. And ang gamit po nating product, walang iba kundi ang Extenso L'Oreal Resistant po. So yung resistant po, ang ibig sabihin, yun po, dun po yung mga makakapal na buhok, mga strong personality, yung mga matitigas. Ayan. So dun po tayo sa resistant. Pero kung marupok na po, fine hair po, meron naman pong sensitize si L'Oreal. And kung wavy lang naman po yung buhok nyo, yung parang natural lang po, natural look lang po, normal naman po yung gagamitin po nating rebonding cream. So tatlong product po ng L'Oreal Extenso ang pag-reband, which is yung sa fine hair, yung sensitized. Then yung sa resistant naman na ginamit po natin ay yung buhok ni baby girl na matigas po. And then yung mga normal-normal lang po or natural na buhok is pwede po kayo sa normal. So tandaan nyo na lamang po yun mga madamdamin. So ayan po, binabad po natin yung rebonding cream ng una is 30 minutes muna. And then after 30 minutes, suklayan na po natin. So i-check po natin para po masuklayan po natin, bigyan po natin ng water resistant para po masuklayan po natin yung buhok ni baby girl at ilagay na po yung part na hindi pa nalagyan ng gamot para po malagyan po lahat yung buhok ni baby girl. And totality pong binabad ko po yung buhok niya is 1.5 oras. Hindi naman po siya mangangarag or hindi naman po siya ma-overcook kasi po mataba yung strand niya, at the same time virgin po ang buhok ni baby girl. Ay rugo, kasakit ing mag-voice over na payus ing boses mo. Pagpasensya nyo na akong po na yung mga madamdamin. So after ng 1.5 oras, pinabanlaw na po natin. As in super banlaw po. Wala pong shampoo at wala rin pong conditioner. Optional lang po kung gusto nyo pong i-conditioner ang buhok. Pero dahil virgin ang buhok niya, hindi na po natin pina-conditioner.
And as you can see, pinablow dry na po natin, tuwid na po. Diretso na po yung buwak na. So, hindi na po mahihirapan or hindi na po tayo mahihirapan magplantsa. And syempre, ang gamit po nating plantsa is yung pangmalakasan po namin na mula noon hanggang ngayon, ito po yung U-Lady Hair Iron na ginagamit po namin dito sa Team Reginians. And yung temperature po niya hanggang 450 po ito. Pero ginamit ko lamang po sa kanya 410 temperature. Dahil pwede naman po siyang 450 pero nasa 410 na lamang po tayo dahil okay na po yun. Huwag na po natin itodo dahil hindi naman po kinky hair yung buhok ni baby girl. And syempre dapat pulido po yung pagpaplantsa para po pulido rin po yung magiging resulta. Kasi po kadalasan, ito pong pagpaplantsa ay dito po nakasalalay kung magiging okay ba yung resulta or magbaback job po ba tayo. So after natin pinlansya, pinalamig muna natin, and as you can see yung Team Reginians, busy-busyhan na po tayo. Nilagay or pinalagay ko na po kay Rica May yung neutralizer cream, yung number 2 ng L'Oreal product. At hinaluan ko po siya ng Hair Shine Mask. Opo. So mas marami po si neutralizer kesa kay Hair Shine Mask. Any kind of hot oil hair spa will do po. And after 30 minutes, pinabanlaw na po natin at diretso na po natin pina-Brazilian using 4-in-1 treatment po natin dito. At binabad lamang po natin ng 15 minutes sa infrared and blow dry na po natin. Dito pa lamang po sa pagbo-blow dry, makikita na po natin kung talagang meron pa po ba siyang umbok-umbukan or pansit canton. As you can see, napakakinang, napakintab at talagang bagsak na po ang buhok ng ating client. Ayan po, kung pagmamasdan niyo po mga madamdamin, blow dry, blow dry lamang po yan ng medyo malamig para po makita po natin yung pinaka-final result. So after natin na blow dry, hindi pa po na plancha yan, pero bagsak na po. Yan na po yung pinaka-resulta niya. Ganyan po ang pinaka-powerful ng product ng LOREAL Extenso Rebonding Resistant. So pipili lamang po kayo, tatlo pong klase kasi ng buhok yan. Meron pong sensitized, which is yung mga fine hair, meron pong normal, at meron din pong masyas sa buntok, yung resistant. So pinlansya na po natin at ginupitan po natin ng at least 1 inch para matanggal po yung split ends. Alam niyo naman po yung mga bata, patse milwal na po keng dalan, ing aldo, ing sikat ning aldo, tingnan talagang impact yan, maka-split ends, ampong makakuto. So ibawal tala po rin anak tamo keng kilwal. So after 3 days, minessage ko po yung kanyang nanay and eto na po yung kanyang final result nung niluguan na po niya. O, pak na pak. O, diba? O, panalo. San ka pa? Kenny na ka.
Hopefully, mga madamdamin, marami po kayong nakuhang technique, tips at advice ni Madamdamin dun sa video ang ginawa po natin na napanood nyo na po, yung para sa mga bata, kung pwede na po ba silang i-reband. And ito po yung ginamit po natin mga products sa buhok ng ating client. Yun na nga mga madamdamin, meron po tayong 3 types of hair kung papaano po tayo magre-reband. And magaling po si LOREAL Extenso sa product po niya dahil dito pa lamang po makikita na po natin kung saan po kayo nahahanay. Para sa maninipis na buhok, ito po yung Sensitized L'Oreal Hair Extenso. Meron na po siyang neutralizer. And kung kabuhok ko po kayo, ayan, normal lamang po, meron po tayong pang normal. Kasama na rin po yung neutralizer. At kung masyasya buntok, ingkaya kang buwakwakan, resistant. And ito po yung pinag-Brazilian blowout po natin sa kanya, yung keratin, yung 4-in-1 treatment na gamit-gamit po namin dito sa Team Reginians. Tapos meron na po siyang kasamang clarifying shampoo. Ito po yung pinag-shampoo po namin sa buhok niya nung bago po namin siyang i-start i-apply ng number 1 cream ni Extenso, yung resistant. So paka-shampoo po natin para mag-open pores po yung buhok para pumasok po lahat yung gamot-gamutan. And eto naman po yung pinangahalo ko po, yung hair spa. Optional lang naman po kung meron po kayong panghalong iba, pwede po. Pero kami po, itong hair shine mask ang pinaghahalo po namin sa mga rebanding cream, pati na rin po sa neutralizer. And then, syempre, meron po tayong L'Oreal Hair Spa para po pang maintenance nyo po sa inyong mga buhok-buhukan. Pwede nyo pong gamitin ito ng once a week. Shampoo muna and then ibabad nyo na po ng hair spa L'Oreal. Meron po tayong maliit at meron po tayong malaki. So saan po ninyo mabibili ang mga to? Punta lamang po kayo sa Shopee account po namin. Ayan po siya. At paki-follow po yung FB page po namin. Ito po siya para sa mga mag-i-inquire kung gusto nyo pong magpagawa dito sa Angeles City, Pampanga, sa salon po mismo namin. And paki-follow na rin po lahat ng social media account ko po para po sasaya na mo po. At don't forget to like, share, and subscribe yung aking YouTube channel. Nawa sa mga madamdamin po natin na nanonood ngayon, marami po kayong nakukuhang technique, advice, at tips ni Madamdamin. And wag po sana kayong magsawa suportahan ang YouTube channel ko po. And maraming maraming salamat po sa lahat-lahat po ng mga dumadayong madamdamin natin sa iba't ibang lugar. Pasensya na po kayo, namamalat pa rin po ako. So hindi ko po kayo makapapagkanta. In the next video na lamang po tayo umawit. So maraming maraming salamat po mga madamdamin. God bless everyone and see you to my next video hair tutorial vlog. Thank you so much!
Love, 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 love.